Magandang araw sa inyo, mga butihin kong followers. Kanina-kanina lang nadurog talaga ang puso ko nung nakita ko ang isang ali sa bulog sa damuhan. Ang sakit, para talagang sumabog ang puso ko, nadurog na durog talaga. Kaluoy ba ning tao na mas kalibunan siya, naghigda-higda. Kaluoy in taon sa tao, ngano man na siya diha, ngano man siya balay. Asa man siya, lalaki siya o babae? Pa siguro na siya kaon, nag-inom na siya tubig. Isa ko 200 dire. 200 ako lang siguro ang kuan. Tag 100 lang ni. So, wala ko'y kaon to na. No, ay kayo ito. Akong tawagon na. Taga na to 100. Ito nga na lang meaning 200. Ay, babae mo din eh. Ila, babae mo din na siya. Tawagon na to, be. Taga na to. Psst, Nay! Nay, ko na ya. 100, Nay. Wala pa kay kaon? Ah, sige, imuha lang na, Nay. Palit pagkaon, Nay. Kaluoy to, tigo. Taga-asa day ka, Nay? Wala na siya mutubag. Luoy taon, sige lang. Naa mo na siya dahil luoy taon kay tiguang. Sa di mga anak niya. Luoy kay tiguang in taon. Nara siya nagbalay-balay ng dapling kalsada. Naa siya sa highway kilid. Kilid siya sa mga highway. Ang taon siya dire. Niya siya dire ining Park Mall kilid. Kilid ining Bay Hotel diri sa Mandaue City. Naa siya sa maong kalibunan. Ang taon. Luoy taon kay tiguang. Giabandon siguro siyang pamilya. Unsa man siya in taon, luoy kayo naghinuktok in taon tiguang oh. Higda, ang ligid in taon siya sa kalibunan. Pagkaluoy sa mga tiguang. Ngayon taon siya sa kalibunan in taon naghigda. Sige lang, Nay. Makabalik ko niya, Nay. Pag na ako'y kwarta, tagaan talang ka. Or pagkaon na lang siguro kung palito naman din nakamatagbag pangita ka sa kapalit pagkaon. Kaluoy sa mga tiguang. Maalala ko yung ina ko. Kawawa naman. Nakikita ko sa kanya si mama.
Grabe na ang mga anak nito. Nabayaan nila yung ina nila. Nasa ano lang natutulog, oh. Nasa damuhan. Kawawa naman. Ay, nakakadurog ng puso. Ayoko magtagal dito. May pera lang sana ako. Paano, wala din. Kahanap buhay lang din. Magdadrive lang ako ng ano, nitong ano ko, Grab. Kalalabas ko lang kaya 200 pa lang kita ko. Eh, tag 100 na lang kami ni nanay. Panggas ko pa to. Sige, Nay, huwag bumitaw. Andiyan naman yung Diyos eh. Tutulungan ka niya at i-guide. Sana naman maalala ng mga anak to siya. Dapat kunin nila, alagaan nila. Grabe naman, sobrang hirap ng pagpapalaki ng magulang sa mga anak. Tapos paglaki, nainis talaga ako. Sabihin na lang natin tatlo anak ni nanay. Binuhay ni nanay, hindi niya pinabayaan, pinakain niya. Tapos ngayon si nanay lang mag-isa, hindi kaya buhayin, hindi kaya buhayin ng tatlo. Ganyan na pa talaga ngayon. Si nanay mag-isa binuhay yung tatlong anak niya. Tapos yung tatlong anak niya hindi kaya buhayin ng isa lang na nanay. My God. Hih. Nasaan na tayo ngayon? Nasaan na tayo? My God.